Sa totoo lang guys, masama yung pakiramdam ko. Yung feeling na ayaw mong kumilos dahil sobrang sakit ng katawan mo. Pero bago ako magdrama, kailangan ko muna magpakilala. Dahil kahit anong mangyari, tuloy pa rin ang buhay. Kaya magpapanggap muna akong malakas at masaya ngayong araw. Kaya naman hello guys, ako si Manuel, isang Bicolano. Ang dami kong pangarap, kaya tara, suportahan niyo ako dito sa aking pagbablog. At kung hindi ka pa nakapag-follow ng aking Facebook page, ano pang ginagawa mo, i-follow mo na nang hindi kita masampal, pisti. At kung ayaw mo ma-flying kick, i-share and like mo na rin. Salamat! Andito pala kami sa may Barangay eight Bangkosay. Dito pa rin yan sa Paete, Laguna. Dahil ngayong araw nga yung schedule namin para sa community service. Shout out sa mga taga Barangay eight Bangkosay, Paete, Laguna. Sana pumunta kayo nang makarami kami. Charot. Nakausap na nga namin yung kagawad at maya-maya nga lang daw dahil papatanggalin niya nga raw yung mga nakaparking dito. At sila nga pala yung mga kasama ko dito sa community service. At hindi nga raw makaka-attend yung iba dahil mga busy nga raw sila. Nagtulong-tulong na nga sila kagawad para matanggal ito at para makapagsimula ng araw kami. Kaya maraming salamat po. At syempre naglagay na nga rin kami dito ng aming tarpaulin para malaman nga ng mga dumadaan na meron nga nagmamasahe dito. At para mabasa nga rin nila dito yung mga in-offer namin. Pero ito naman po ay pag sa home service. Kaya sa mga gusto magpa-home service po dyan, ilalagay ko po yung contact namin sa baba. Natanggal na nga yung mga nakapark dito at binigyan na nga kami ng mesa at mga upuan. Bali nagtulong-tulong na nga kami dito sa pag-aayos para mabilis ngang matapos. Dahil yun naman talaga ang pinakamahalaga sa isang samahan, ang pagkakaintindihan at pagtutulungan. Madaling lapitan, mahirap hanapin. Iboto nyo po ako sa darating na halalan. Charot! Kaya naman bago ang lahat at bago natin imasahe ang ating mga client for today's video, kailangan muna natin silang i-B P. Para nang sa ganon, ay nakakasiguro tayo na ang gamot ay laging bago. Charot! Para makasiguro tayo na mababa ang kanilang blood pressure. Kasi talaga namang napakainit ngayong panahon, kaya hindi talaga nating maiiwasang tumaas yung ating mga blood pressure. Lalo na pag puro lang kayo planong maliligo pero hindi naman matuloy-tuloy. Charot! So yun na nga, paulit-ulit ko ang sinasabi sa inyo na bawal nga at hindi nga kami nagmamasahe pag mataas ang blood pressure. Napansin ko nga na mas madami pa yung tambay namin kaysa sa pagmamasahe. Pero okay lang yun, ang mahalaga, importante. Laging tandaan na hindi araw-araw ay piyesta. Naiinip na nga kami at nagutom kaya bumili na nga kami ng tinapay. Buti na nga lang at may dalang ang palaman itong si Arvin. At habang kumakain niya kami ay may biglang lumapit nga sa amin at binigyan niya namin ng pagkain dahil nagugutom nga raw siya. Sabi nga, di ba, pakainin ang mga nagugutom at painumin ang mga nauuhaw. O di ba, hindi mo alam, madamot ka kasi. Charot! Pangalawang client for today's video, ang kagawad ng Barangay eight Bangkosay, Paete, Laguna. Pinagtulungan na nga namin si Kagawad dahil kita nyo naman medyo may aha, kalakihan kumbaga. Uy, wag bastos. Charot! Pero ito talaga ang totoo, pinagtulungan na nga namin si Kagawad dahil wala naman talagang ibang client kanina. Pero habang minamasahe nga namin si Kagawad kanina, may mga dumating nga para magpamasahe. O di ba, yung totoo, lucky charm talaga namin si Kagawad kaya wag kayong loloko-loko. Grabe, sobrang init ng panahon ngayon. Kaya siguro walang masyadong lumabas para magpamasahe. Kaya naman nagpaalam na kami sa kanilang barangay. Nagpaalam na nga kami dahil meron niya kaming plan B. Dahil nung isang araw nga nagkwento nga sa amin yung isa naming kasamahan na meron nga daw sa kanilang padasal. Kaya naman agad-agad nga naming pinuntahan na hindi niya alam. Kaya gulat na gulat siya kasi hindi niya naman alam na pupunta kami. Maganda kasi yung surprise. Surprise to you, my friend. Charot! Pero ito talaga yung pinaka the best na part pagpunta namin. Syempre, kainan time. Pero grabe, sobrang bait nila, Lalo na yung nanay ng kaklase namin, pinakain kami kaagad. At ang nakakatawa pa dito guys ay naunahan nga namin yung magdadasal. Mauna na nga raw kami kumain dahil marami na nga raw tao mamaya. Kaya naman maraming maraming salamat sa katerapist namin na si Alvin. At sa nanay niya, thank you so much sa napakasarap na pagkain. Maraming maraming salamat din po sa lahat ng nagpamasahe, sa mga taga-barangay eight, at sa lahat ng mga followers ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang.